Ayaw ng mga tagagawa ng charger ng cellphone na malaman mo ito. Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano nyo ma-charge ang inyong cellphone gamit ang simpleng baterya tulad nito. Ito ay isang magandang tip para sa mga magkakataong nawawalan ng kuryente o sa mga emergency na sitwasyon kung saan kailangan mong i-charge ang iyong phone at wala kang access sa saksakan. Para simulan ng ating simpleng hack, kakailanganin natin ng aluminum foil, gumupit ng piraso na ganitong sukat, at pagkatapos ay i-roll mo ito. Ang gagawin natin dito ay gumawa ng maliit na strip ng foil na mga 2 cm ng lapad. Ganito ang itsura nito. Na ngayon, hatiin natin ito sa gitna. Kailangan natin ng dalawang strip. Susunod, balutin ang parehong strip ng electrical tape. Una sa isang gilid at pagkatapos ay sa kabila. Mahalagang mag-iwan ng kaunting foil sa mga dulo na magiging contact point. Kapag nagawa mo na iyon, ganito na ang itsura nito. Ngayon, kailangan ng baterya. Ang gamit ko dito ay 9V. Tiyakin na ang bawat gilid ay tumutugma sa negative at positive. Isaisip ito, napakahalaga nito para sa hack na ito. Ikunin yung mga strip ng aluminum foil na ginawa natin at ilagay ang contact point sa bawat gilid ng baterya, isa sa positive at isa sa negative. At pagkatapos ay isecure ito gamit ang electrical tape. Dapat ito magmukhang ganito. Ngayon, kailangan natin itong adapter ginamit natin pang charge telepono sa sasakyan. I-secure mo lang ang negative dito. Siguraduhin nakadikit ito sa metal. At ang positive ay nasa itaas na bahagi. Laging nag-iisa gamit ang electrical tape. Ngayon, handa na. Sa wakas, kunin lang ang isang USB cable at ikonekta ito sa ating homemade charger. Pagkatapos, ikonekta lang ang USB sa charger at ang kabilang dulo ay sa cellphone. At sa ganitong paraan, meron ka ng mahusay na portable charger para sa iyong cellphone. Isang mahusay na paraan para i-charge ang iyong device kapag wala ka sa bahay, lalo na sa mga liblib na lugar na walang saksakan.
Siguradong sa napakagandang hack na ito, hindi ka na mauubusan ng baterya sa iyong cellphone muli. Kaya, ayun na. Sana nagustuhan mo ito. Kung nagustuhan mo ang tip na ito at nakita mo itong kapaki-pakinabang, ipakita ito sa iba na interesado. Dahil palaging maganda na ipasa ang iyong kaalaman, sigurado rin akong merong tao na nangangailangan ng impormasyong ito. Salamat sa panonood at magkikita-kita tayo sa susunod na video.